For this afternoon po, susubukan natin i-repair tong Gaabor. Ito po kasi, kahit na naka-off po, tapos nag-switch off na po yung itong switch, hindi pa rin po siya namamatay. Patuloy pa rin po siyang nagiinit ng tubig. So, um, sinearch natin, uh, buksan natin siya. Ito po kasi pala, normally on siya, nilagay mo siya, automatic siyang magiinit. So, pag umi uminit po to, itong to, magkiklik po yan ng ganyan. Magkiklik. So, magti-trigger na mag-off ng switch. Ito, ang sagot para, kaya hindi siya na-off kasi kahit na mag-off dito, yan, kahit na yung switch is bumaba, eh nakakonect pa rin siya kasi maliit lang yung distansya niya o pagitan. Kaya dapat, ito, uh, experiment natin to para ano, lakihan natin yung distansya niya. Yung gap niya. Tingnan natin kung mag-off na ba siya. Let's go! So, ito yung switch niya guys. Ito, ito yung switch nito. So, ulitin ko. Ito may sensor dito na nandyan siya, nakaganyan yan. The moment na ma-reach na yung certain temperature, boiling point, magti-trigger to, mag-click yan. Mag-click yan para mag-open. So, pag nag-open yan, ito naman, yung lock niya, supposed to be, ang gagawin na ito is, ano to, um, nakaganito to. Meron siyang ano dito guys, so meron siyang parang pantulak dito. Pag itutulak niya yan, pag tinulak niya ganyan yan, dapat mag maghihiwalay na yung yung connection dito sa sa loob. Ito. Dapat maghihiwalay na to. Dapat hindi na yan nakakonect. So, kaya ganyan, nakakonect pa rin kasi masyadong malapit. Yan yung i-ano natin ngayon guys. Susubukan natin ayusin.
A few minutes later.
Guys, unique yung spring niya guys ha. Ganyan yan. Diyan yan nakalagay. Okay. Tapos, dito naman. Ito yung parang spring niya. Ayan. So, nahihirapan akong kabit yan, pero sige, subukan natin i- ibalik. So, yan. Dito yan. Tapos, ito yung spring. Yan. Um, napakahirap. Ang liit kasi. Uh, tapos, ito. Ito, ito, yan. Yan. Yan siya. Tapos, ayun. Tapos, hilahin natin yan. Hilahin natin guys, papunta dito.
Okay. Uh, masyado talagang matigas. Pero sige lang, kaya yan. Hilahin lang natin siya papunta dito. Yan. Ay, hindi pa pala. Ayun. So, tignan natin, dapat magkaroon na yan ng space. Kasi hindi ko makita eh. So, subukan lang natin i-off. So yan, naka-off na yan. Tignan natin, ilagay natin doon kung hindi na ba siya mag-iilaw. Kasi naka-off na yan eh. So dapat, pag ganyan, hindi na siya naiilaw. Pag iilaw, kulang pa yung ano. Oh, ayan guys, hindi na siya nag-iilaw. So that means, okay na yung switch natin. So subukan natin na i-on natin siya. I-on natin. Ayan. Uh, tanggalin muna natin kasi baka makuryente tayo. I-on natin siya guys. Yan, ito. Yung on niya. Yan, naka-on na yan. Tapos, antayin natin na. O, ayan. So, nag-on din yung light. Dapat pag mag, mag-off yan mamaya. Ay, hindi yan mag-off guys.
Oh no!
Hindi pala, sorry. <laughs> Hindi yan mag-off kasi nandito yung, ano, yung init niya. Ah, halimbawa nito, inabot niya yung init. Nandyan yan. Kailangan natin ng pangsundot. O, ito na lang. Oh, okay. Sandali lang guys. Kahit anong init yan, hindi yan mag, magsa-switch off kasi nandito yung switch niya, oh. Yung sensor. So, guys, ano, ito, i-off natin. Halimbawa, i-off natin. Yun. Ito yung pang-off niya eh. Man, ako, paano ba yan? Okay guys, ito guys. Saglit lang guys ha. I-off natin guys. Halimbawa, ito yung sensor niya. Mag-off siya. So, may kuryente na yun eh. Ayun. Di ba nag-off? O, ayun guys. So, nakita niyo yan? May spark pa. So, nag-off na siya. Yun. Hindi na yan mag-on pabalik kasi nilagyan na natin siya ng tamang space doon sa loob. Okay. So, okay na to guys. Sige, sige, sige.
A few minutes later.
So, ayun na nga. Binalik ko na lahat. Ito na yung normal. So, ito na siya. Nakakabit na lahat. Pati yung screw. At saka, naka-turn on na rin yan. Naka, nakasaksak na. So, dapat pag paglagay natin ganyan, hindi pa siya mag-on. Ayan. So, hindi siya nag-on guys. Tapos, i-on natin yung switch. Yun. Uh, umiilaw na yung switch niya. Pagdating yan sa boiling point, yung parang thermos, anong tawag doon? Parang sensor doon. Uh, oh, yun. Kasi pumitik na siya.
Ano na, kumulo na. O, ayan, hindi na siya nag-on. So, ayan. Kahit anong gaano katagal yan, hindi na yan mag-on. Ulitin natin guys. So, i-on natin. O, ayan o. Kasi dumating na siya dun sa boiling point niya eh. Parang metal, naka-open pa yun. So, saglit lang. Open natin na. Ay, ayan na talaga. Mamaya na guys. Kasi nakakuan, naka-ano pa guys. So, at open natin guys para makalabas yung init niya. Paglabas ng init niyan, so hindi na niya marireach yung temperature mainit na hinahanap niya bago siya mag-switch off. So, ayan. So, tingnan natin. Okay. Try natin mag-on. Ayaw na mag-on <laughs> guys. Nasobra yata to. Ayaw na mag-on. Bakit naman ganun? Ah, ayan. So, ayan. Naka-on siya. Naka-on siya ngayon. Kasi hindi siya naka, ano, naka-insert doon. Pero pag, ayan. Okay. Okay, okay. Sige, hintayin natin. Pagdating ng boiling point niyan, ayan, nag-off siya. So, yan guys. Okay na yan. Kumukulo na yun dun sa loob, oh. Mainit na mainit na yan. Yun, oh. Yun, oh, kumukulo nga guys, oh. Okay, kita nyo, kumukulo dun sa loob. So, yung kulong yan, yan, kumukulo pa siya. Oh. Oh, sige. Okay, nawala na yung kulo niya. Tapos i-close natin. Oh, tapos try natin i-on. Ayaw na talaga ma-on guys. Yun lang, ayaw na siya ma-on. Ayun, ayaw na talaga. <laughs> Sige, bahala na yun. So, again guys, yun na nga siya. Um, yun na yung final niya result. So, back to, ano siya, back to normal na. So, dati kasi kahit na, kahit na mainit na yan, uh, halimbawa mainit na, tapos naka-off na tong switch. Kahit na naka-off yung switch, mag-on pa rin siya. Pag nasa-sense niya yung medyo hindi na umabot ng temperatura yung sa, sa baba. So, kasi naka-normally open yun, I mean, naka-normally close yung circuit dito eh. Pag naka-ganun siya, kahit na pag inon mo yan, mag, mag, magdidikit yung dalawang wire. Yung metal, dalawang metal, magdidikit yun. So, ang pag-off niya is parang ganito. Pag, na, pag napaghiwalay siya, naghihiwalay yung uh, dalawang metal doon sa loob. So, pag hindi pa siya mainit, gaya niyan, mag-on siya. Mag-on siya hanggang sa maarating niya yung boiling point niyan. Yung sensor doon, nag-click, nag-turn off na siya. Kahit anong tagal mo dyan ilagay, hindi na yan mag-on ulit. Di tulad nung dati. So, so ayan guys. Fix na siya. Hindi na siya mag-on kahit na bumaba man yung temperatura doon sa loob kasi naghiwalay na yung dalawang metal doon. Alright. Nice. Thank you, thank you.
Kung nagustuhan mo ang ating video, please like and subscribe. Thank you!